Good morning everyone! At kasi, hi! Nandito po kami sa may labasan guys at kami ay namimili dito sa may grocery.
Ano pinamili mo? Ate, kinuha ko na yung susi.
Ito sa may gilid lang po, katabi lang po dito sa may motor.
Kinuha ko na yung susi. Mayroon ka pa doon ah.
Ito na po yung grocery na dito po kami namimili bale sa aming mga paninda.
Grabe, ano kami ng alak. Dito ka ba namili? Ito ay, guys, baka may pasas sila dito pa.
At wholesale din kasi po dito guys.
Kasi yung pansahog natin. Bili na kami guys at bibili na.
At medyo makamura-mura ka din dito sa mga paninda nila kahit papaano.
Pansahog sa Pasko. Kasi may vanilya sila noon, may pasas yan. Ha? Ito, vanilya nila oh.
At may bibili lang po kami dito ng mga chichirya, sari-sari po.
May pasas yan. May pasas kayo, te?
Pasas dito tayo, pasas sa likod.
At mga para po din panakot.
Ah, ito pala. Hindi pa ako binili. Ito na yung noon.
Wow, panakot sa mga pag nag-adobo ka guys. Yan po ay ami pong bibili po kami ng mga paminta, mga powder,
Ang dami, ang dami kasi ng Oh, pwede ba ito isa lang maliit lang?
at mga pangsahog na din po para sa
Oo, pwede yan. Hindi ko
Isa lang
Pasko na
lang siya inano kasi ano kasi gusto nila.
buo. Ito lang ko.
Buo,
aming pagsaluhan guys.
Ayan, isa lang. Isasahog, ihalo ko lang.
At naghanap lang po kasi ako ng pasas kasi gusto ko po ng pasas, isisahog ko lang po eh.
Wala, kukunin ko pa. Oh, ano yan? Ito
Kasi gagawa po ako ng macaroni salad.
Ano na sa pasas?
Depende sa
Simple lang po ang aking gagawin po kasi pwede ko naman din siyang haluan ng ito, mayroon din pang ano, pampabango yan guys, vanilya.
Ano yung, meron ka ba? Isa, isa. Oh, marami yung sister pa. Ano, may...
Kung gusto mong maggulaman, dito po ay marami pong gusto mo dito bumili, nandito po lahat.
Ito yun, sister. At saka, ito, panty liner to siya.
Kumpleto na po lahat kasi wholesale sila dito guys.
Mutis, mutis. May mutis ka ba doon? Mutis to eh. Oo, mahal to. Mahal isa nito.
At pasas lang po ang aking kailangan kasi haluan ko po ang aking macaroni salad.
30 plus yata to isa nito eh. Mga ganun. Pero meron ka pa doon. Ayun na, pwede naman yan eh. Pwede na yan. Ay, pants, pants. Anong plato? Saan man?
Gagawa po ako sa Pasko guys at aming
Sige na. Mayroon kayo pants plato? Ang pants. Oo.
Ay, yung sponge na lang doon sa kabila.
pagsaluhan.
Ano yun?
Buong pamilya.
Sa kaldero, sa foil.
Kaldero yan eh, yung pangkuskus ng sponge na kailangan dito.
At ayan na guys.
Pants.
Sinabi kasi dito
Guys, pants.
At ginupit lang po guys kasi isa lang po ang aking kailangan.
Isa lang.
Kasi sobrang pag malaki kasi bibilin ko sayang naman din.
Ayan, isa lang.
Yung katamtaman lang po para po ay estimate ko lang po dun sa gagawin ko po na macaroni salad.
Oh, ito na, okay na to. Oh, ayan na, pwede yun, plat.
Nasa pack lang po ang aking bilhin. Ito na siya guys kasi pwede ka naman maggupit dito kahit isang peraso.
Dalawa lang sa akin ko mamaya. Dalawa pa yan, ano, pag tayo.
Pwede na din yan dito.
Marami pa biscuit doon, ha?
Kung gusto mo magtinda, yan, isang haba, pwede ka po bumili nun guys.
Ha? Biscuit doon? Ito kasi yung maminta doon.
At nagdagdag na rin po kami guys ng para po ititinda po guys.
Gamitin natin sa ano. Ayan, ito na sa akin. Ayun, ito na lang.
Pandagdag po namin doon sa aming mga pinamimili po guys.
Palitan ko na lang yan mamaya.
Ayun na yung pasas kasi isang pack lang akong kailangan. Kaya ginupit na siya ni ate. Ayun na yung mga pinamili namin guys. At kami pa ay naghanap po ng whisper, mga tuyo, suka. Ano lang pong kulang sa aming pangtinda guys. Yun lang po ang aming binili kasi para po ay
Eh, yung buhangin na Ah, doon ka sa
medyo ano lang po kung ano lang kulang po sa laman ng tindahan.
Nandiyan sa ilalim, sir. Sa pinakailalim.
Yung 20.
At ayan na siya guys, ang nabili namin guys.
Ha?
Charot! Mga kulang lang po sa
Oo, bayaran ko yan.
Pangtinda lang po guys. Ayan na, nagpili-pili kasi ang aking honey my love kasi gusto yata niya mag-napkin, charorot. Magnanapkin yata siya eh, kaya naghahanap siya. Sabi ko naman sa kanya, modis, pwede din yon.
Grocery. Ito yung sa akin.
So yun talaga ang pang ginagamit ng mga babae.
Ano yung box? Ito na po ang aming pinamili, guys.
Ay siya naman namili.
Mga prutas at mga paninda.
Gusto niya sister, gusto niya yata gamitin.
Ay, nagsalata na yung ay, maganda pa kasi green green pa eh.
O, di ba?
Yan ang mga pinamili namin, guys.
Gusto niya mag-girl charorot.
Kasama yung mama. Ano siya? Ito siya.
Ganyan talaga pag masisipag. At siya gustong mamili, hinayaan ko na lang guys kasi siya naman ang mag-aalok niyan eh.
Bayad pa pala ako sa'yo. Oo, tapos yung ngayon yung pants at saka pasas para kaya na lang bilhin ko. Meron siya din ito, bakla? Nakita mo?
Iniikot lang po namin dito talaga guys kasi may hinahanap siya na hindi pa nahanap.
Wala, eh, wala makita eh.
Ano ba yan?
Maramihan.
Hirapan maghanap.
Baka walang adult.
Ayaw na lang maghanap ng kung anong hanapin.
Ay, si ate. Yun?
Charurot man yan siya.
Wala namang pencil pa. 10 piraso lang.
Sabi ko sa kanya may dishwashing liquid na ba doon?
Ay, may pila eh. Pila tayo. Pila. Pila tayo.
Ay naghanap po ako ng pang ano sa plato.
Pila eh. Pila pa.
Pans po kasi kailangan po namin. Ay nandito na po siya sa counter. Dumiretso na din siya sa counter. Gusto na niya yata bayaran. Sabi ko wait lang kasi mag ano ako ng pants, bibili ako para gagamitin po sa panghugas ng plato lang guys.
Sige.
Sabi ko antayin mo na ng sandali.
May bali apat. Pito pa lang sa 7 piraso. 7.
Nilagay na niya lahat sa counter guys.
6 yun. 6 na lang. Para 10 piraso.
Kanyang pinamili. Siya naman nagpili niyan kasi siya naman may alam.
6.
Kasi mas may alam pa yan sa akin eh. Charorot. Ganyan talaga. Pag masisipag.
Kaya 10 piraso lang.
Siya nang may alam lahat. Kasi masipag kasi siya. Amin na pong pinapano sa counter guys. Pinatotal kung magkano na po lahat. Yan lang po ang aming pinamimili. Mga panakot na din guys sa mga lulutuin. Iba-iba na po yun.
Aming kambing.
Yung mga kulang lang po sa tindahan. Kaya yun ang yung kulang niya, yung mga kulang niya, ang pinamimili niya. Masipag man yun mag-ano guys. Siya naman may alam. Mas marunong pa sa akin yan eh. Kasi masipag. Ayan na, pinapakompute niya lahat kung magkano talaga ang kabuuan. Sabi ko, ikaw naman yung cashier, ikaw naman yung pera, ikaw naman magbayad niyan, bahala ka sa buhay mo. Alam mo na yan. Ayan na, dito na po kami namimili na side guys ng grocery. Malapit lang po yun sa lugar namin. Kasi wholesale din po sila. Maramihan na din, pwede din maramihan yung bibilhin mo dito guys.
Ay, wag na. Bumili ka na ng ano, may ham nga eh. Ngayon pala man natin dito.
Pag mga paninda, pwedeng pwede dito.
Marami din mga pwesto dito pero mas maunahan pa doon, mas malalayo pa kaysa dito sa amin. Ito po kasi bungad-bungad lang siya, mas malapit lang po. Mas malapit lang din sa palengke, malapit lang din sa mga
At ako ay babalik na.
tindahan ng mga gulay, tindahan ng mga isda, mga sari-sari din.
Marami na ba niyan bukas?
Madami ding sari-sari din. Yung mga katapat nito, mayroon din.
Pero marami ng tao yan bukas sa palengke.
Ikaw na bahala kung saan ka bibili. Hanggang mahilo ka, pili ka lang. Hanggang mahilo ka na, mahilo ka na talaga.
Ay, bukas na lang.
Ayun na, nag-init na siya.
Oh. Ano pa naman bukas si 23?
Ganyan na ang aking boyfriend.
Pag-uwi.
Siya kasi mapera, ako walang pera.
Ay, kaso hapon na alas 6 na, sarado na.
Pera na.
Sarado na ang palengke. At kami ay babalik na sa aming mga lungga.
Pagkain lang pala.
Babalik na ang
When 1 hour, guys.
aking driver. Pupuntahan na niyang lungga. Lungga ng lungga. Eh, kasi baka kasi maraming pasahero. Kami na Tanza.
Nahihilo na nga siya sa kakaantay. Ang daming namimili dito guys sa looban talaga.
Kami po ay malapit po kami dito.
Sila din po.
Di ba nga hindi na uwi yan pag ano?
Maaga sila namili kasi ayaw nila magpasok ng 24 kasi Pasko na yon.
Pag madaming pasahero.
Madaming tao, siksikan na din. Marami nang namimili talaga. Kailangan maaga pala mamili ka na para hindi ka maubusan tuloy-tuloy.
Mamimili ka pa talaga, guys, sa labas bago ka makapag-almusal.
Tapos kasi pag alanganin ka na pupunta at tanghali, wala na.
Dahil medyo malayo-layo po, guys.
Mga ano na yung paninda sa palengke.
Dito na po kami.
Gusto mong bilhin isda, karne, wala na, mga binagsak na yun.
<laughs> May Grab. Pwede ito lumiko? Ayan na po.
Kailangan maaga ka mamalengke talaga.
Pero parehas lang yung laki din, di ba, sa atin?
Ito na po at aming napamili at nilagay na lang namin sa box.
Pero bakit hindi tayo nilagay sa may bungad?
Sa box ng motor. Bumili na rin kami ng prutas.
Pero pa, bakit hindi tayo nilagay sa bungad?
Kasi pag bukas ka naman mamili guys, wala nang matira dyan.
Ay, may tangke pala dito, oh. Diyan yung tubig natin ang gagaling.
Unahan na kayo niyan. Mahal na ang presyo.
Kaya pinupunduhan nila.
Kaya pag maaga ka mamili, medyo mura-mura pa. Hindi pa nila tataasan yan.
Dito po ay marami pong mga sasakyan ang mga katauhan.
Tataasan na nila yan bukas. O, diba? Hindi ka makatipid kasi tataasan na yan bukas.
Mga katauhan ni Arnold.
Hindi ka na makatipid.
Ay, mas malapit pala pag paliko, no?
Sayang din yung piso. Dos, sayang din yun. Gusto mong magtipid.
Ayan na po yung aming mga kapitbahay.
At ito na po ang aking driver at kami pa ay alis na, pauwi na guys kasi yung driver ko yan, mabilis yan magmaneho.
Sila po ay may mga kotse-kotse. Dito na po kami.
Ayan na.
Ano na, aninoy, aninoy.
At bibili na lang po kami ng pandesal kasi wala pa po kasi kami ng almusal.
Aninoy, aninoy. Aninoy, aninoy.
Maaga pa lang, umalis na kami. Walang almusal-almusal. Kaya ngayon pa lang, dadaan muna kami sa pandesalan.
Sobrang ingay ni Thunder eh.
At bibili po kami ng pandesal.
Ano na niya?
Ang aming pinamamili.
Ayan na.
Buksan mo na po.
Kasi malapit lang din yung pandesalan sa may amin. Kaso ano lang siya, nakabike lang siya guys, yung nang nagtitinda ng pandesal.
Mga tinapa.
Kasi wala siyang pwestuhan, kundi bike lang yung ginagamit niya.
Ito na yung papaya ko.
Dito lang siya sa kanto namin, banda. Dito siya nag-i-stay hanggang maubos yung kanyang pandesal.
Ang laki na ng papaya ko, guys. Ano siya?
Masarap yung pandesal niya kahit wala siyang palaman, may mantikilya siya.
Ang laki na ng papaya ko.
Tigdos lang yan. Ayan na, maliit lang yung pwestuhan niya. Pero di bike yan siya.
Andyan na kami, Thunder!
Inuubos lang niya yung mga paninda niya. Pero ang daming namili niyan guys.
Nandyan na si Thunder!
Ito pala mga dito. Alam nila kasi na may pandesalan dito.
Doy, puno na.
Dito na sila agad dumiretso. Tigdos lang isa niyan.
Tigil na, Thunder.
Pagkaubos na.
Tigil.